Magandang umaga, mga brad, no? Andito tayo sa Espeleta Pantalan, Poblacion, kung saan may outreach program tayong isasagawa ngayon dito sa mga bata. So may lumapit sa atin dito na isang tao na may kilala siyang naputulan ng paa at kailangan daw po ng saklay, no? Tingnan natin, kausapin natin si ate. Tara, mga brad. So ito po si ate, no? Ate, ano yung sabi niyo kanina na kailangan ng saklay?
Kailangan ko lang po, sir, hingi ng tulong ng saklay yung kaibigan ko po kasi wala po siyang saklay. Naputulan po siya ng paa. Nanghihiram lang po siya ng saklay. Nasa dulo po siya nakatira. Ayan, nagsisimba po kasi siya tuwing Linggo. Ang ginagamit lang po namin ay upuan lang po. Ayan, inaalalayan ko siya sa pamagitan po ng upuan.
So, pag maalis siya sa ate, upuan lang isinasakay, binubuhat niyo lang yung upuan.
Sidecar po, tapos pagbaba po sa sidecar, inaabangan ko na po siya ng upuan.
So, anong pangalan niya, ate?
Sheila po.
Ah, babae siya.
Opo.
Ba't naputol ang paa niya?
Napako po siya. Tapos hindi po namin alam na may diabetic po siya. Lumala po yung nung napako siya. Tapos hininga ko po ng tulong sa aming pastor na mabilhan ng gamot. Tapos yun, dinala po namin siya sa Osmond. Ayun po, ang resulta, meron po siyang diabetes.
Kailangan talaga putulin ang paa. Ngayon ay putol ang paa niya ngayon.
Opo.
Ilang taon na po siya?
Nasa 50 na siguro, sir.
Oo.
May edad na po.
So, kailangan talaga ng saklay. Pag may saklay, malaya siya makakapaglakad-lakad, makakalabas-labas, no?
Opo.
Kasi binubuhat lang siya ngayon.
Opo, hindi po siya nakakalabas.
Oo. Sige, sige. So mga brad, puntahan po natin si Ate Sheila ngayon at bigyan natin ng saklay kasi kailangan niya ng saklay ngayon. So, tara mga brad, puntahan po natin si Ate Sheila ngayon. Bigyan natin ng regalo ngayong umaga to. Punta na tayo sa dulo, no? Tabi ng Aplaya to. May reregaluhan lang tayo ng saklay saka bigas si Ate Sheila. Tara mga brad. So mga brad, ito po yung bahay ni Ate Sheila, no?
Ano, saklay. Ate Sheila, good morning po. Halika po, andito si
So kayo po ang asawa ni Ate Sheila. Oh, so ang asawa ni Ate Sheila ay sila trabaho nila ay nangangalakal po sila, no. Makikita natin sa ano. So may nahihirap sila ngayon.
Opo, ayan, kahapon nanghiram po kami. Ayan, ganyan lang po ang ginagamit.
Oh, so upuan lang po ang gamit, no. Nanghihiram lang si Ate Sheila ng saklay para may magamit.
Harap ka po dito kay sir. Si sir po.
Magandang umaga po sa inyo. Ay, ako po si Sargento Aguirre, Batang Munti po. So, anong trabaho po ni tatay?
Ayan po.
Nangangalakal kayo?
Opo, kalakal niya. Ayan po. Ang kalakal.
Picture mo po, boss, pitik-pitik na. Ayan. Ayan, dito na po, boss. So, nasabi ni ate, no? Humingi ng tulong sa akin. Sinabi na talaga pinagdarasal ninyo na magkaroon kayo ng sariling saklay. Kailan po naputulan ng paa?
Ito lang March.
Ngayon lang March, naputol ang ano, yung paa nyo.
Isang buwan kami doon sa ospital. Pinutulan to, ano, April 16.
Ano raw po ang dahilan bakit pinutol po?
Diabetes.
Hindi na gumaling, sir.
Hindi na po.
Kahit anong gamot bigay sa doktor, ayaw na talaga gumaling.
Kahit anong gamot po ang ibigay ng doktor,
Lumaki siya ng lumaki.
hindi na po kaya.
Ano, pansit tsaka lugaw.
Kailangan daw putulin.
Punta kayo.
Siya na nagsabi yung doktor na putulin na natin tayo.
Hindi, andyan sa may malapit sa
Nagpirmahan niya.
Kasi yung nana, aakyat daw sa taas yung dugo.
So ngayon, yan pong silya ang gamit nyo pag
Ito muna. Hindi ko lumabas.
may nagagamit kayo sa saklay pero hiniram nyo para may magamit kayo kahit paano.
Hiniraman niya. Para matuto siya saklay.
So, sabi nga po ni ate, no? Pinagdarasal nyo na magkaroon kayo ng sariling saklay talaga. At siyempre, kaya pangangalakal lang ang trabaho natin. Mabigat pa rin yung maiipon yung kaunti sa pangalakal, eh, ibibili niyo pa talaga ng saklay. Okay. So, meron po akong iregalo sa inyo ngayon. Ha? Una po, siyempre, para makatulong na pambigas sa inyo, ito po, ibibigay ko sa inyo yung bigas. Para kahit paano meron kayo ngayong... Opo. Ha? Opo. O, ngayon po, hindi na kayo manghihiram ng saklay.
Thank you, sir.
Kasi meron po kayong bagong saklay ngayon. Ha? Bubuksan po natin. Para ano.
Makakapunta na kayo sa mga lugar na hindi na kayo nakaupo sa upuan. Yan. Nay, testingin po natin. Pampagamit nyo kay ano. At least medyo kaya-kaya nyo na, no? May saklay kayo, medyo... O, sige, practicein po natin dito, practice natin.
Practice ka, te, tuwing umaga, yan.
Tandaan, alalayan natin. Kasi bago pa lang, no?
Oo, di pa siya sanay. Itukod mo muna na maigi siya bago hakbang, ate.
Practice natin at pero nakakalabas-labas na kayo. Dandahan lang. Baba kayo, tay.
Alis, alis.
Ano? Uy, Neil. Mahagip ka sa ano. So, bago pa lang po si Nanay Sheila sa pagsasaklay, kaya nagka-practice pa siya talaga.
Hindi pa siya sanay.
Sige, hawakan ko to. Yan.
Sige. Talon. Padahan-dahan.
Nagabalas na. Oh, nagabalas pa siya, nagabalas pa.
Opo.
Yan.
Practice mo yan, te.
Tapos, pag ganun-ganun yata yan, eh, yan. So, ngayon pa lang po nagka-practice si Nanay Sheila gumamit ng saklay kasi bago lang siya naputulan ng paa. So, ang maganda po niyan ay makakalabas-labas na po siya na hindi siya binubuhat sa upuan.
Opo.
So, Nay, regalo po namin sa inyo yan, no, ng mga kaibigan ko. At huwag kayong mag-alala, pag may pagkakataon, babalik kami rito para bigyan pa kayo ng iba pang suporta na kailangan ninyo.
Thank you, sir.
Opo.
Si Sheila, siya si Sir Aguirre.
Opo.
Lagi siya, matagal siya nagba-vlog. Dati rin nagbigay siya ng bigas dito.
So, thank you very much sa inyo.
Maraming, maraming salamat din, sir.
Sana po nakatulong po yan. So, salamat po sa mga kaibigan ko na patuloy na tumutulong para makapagbigay tayo ng tulong sa ating mga kababayan. So, maraming salamat po sa inyo at paano nakatulong tayo kay Nanay Sheila. Thank you very much. Mga salamat, mga brad.
Maraming salamat, sir.
So, salamat po sa grupo ni
Thank you, sir, sa
Sige, sabi ko na. So, salamat po sa grupo namin nila Doc Rick, Sir Larry, nila Attorney, saka si Sir Rick. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you po.
Oh, Nay, thank you very much sa inyo, ha? Sa inyo na yan, ha? Opo.
Maraming salamat po.
Salamat po, salamat po sa inyo.